So ito na nga guys, kasi ang dami sa inyo ang gustong malaman kung paano ko ginagawa itong Reels video na merong caption na yun nga is pinapakita dito sa screen para mahook natin ang ating mga manonood na habang sila po ay nanonood ng ating video at the same time nagbabasa ng caption dito sa ating screen, at para ito po ay mahook natin sila na makipag-engage sa panonood ng ating mga Reels video. So ngayon guys, ito sundan lang ninyo ang video kong ito.
So ngayon guys ay gagawa tayo ng Reels video. Punta lang tayo ng ating account, tapos sa Reels dito sa camera. Tapos dito guys may na-ready na akong video clip. At uh, ito ay ginawa ko na. So ito yung i-upload ko ngayon. Ngayon ay gawan ko lang siya ng caption sa inyo. Pwede kayong dumiretso na mag-record ng sarili ninyo na katulad sa ginagawa ko. And then uh, tsaka na kayo maglagay ng caption after. Kasi ito is ready-made na itong video clip ko. Kaya in-upload ko na lang at caption na lang yung kailangan natin ngayon. So ngayon guys is lagyan natin siya ng uh, una is title. Yung uh, topic ko ngayon. Itong mga bagay ang iwasan niyo sa paggawa ng Reels video. So ayan. So ngayon akin tong i-highlight guys para mabasa ng maayos, no? So ayan, i-click lang ninyo itong letters dito sa baba. Tapos ang kulay na ginagamit ko itong pula. Pagkatapos ninyo guys na ma-type ito at ma-highlight, click done lang ninyo. Tapos ito ay uh, i-adjust ninyo yung size para meron tayong space mamaya dito sa ibang caption natin. So ngayon ito ilagay natin dito sa pinakataas. Ayan. So ganyan po siya. And then magdagdag pa tayo ng uh, caption dito na, na ipa ano natin guys, i uh, tama natin dito sa ating uh, tinuturo dito. So ngayon sa pagdagdag ng caption guys, dito text, click lang ninyo yan. And uh, ang uh, iwasan natin sa paggawa ng Reels video ay unang-una dito is landscape. Anong landscape? Ito guys ay yung pahiga na klase ng video, no? Uh, landscape. Ayan. Tapos ulit highlight. Paulit-ulit lang ito guys. Tapos click done pagtapos na. And, uh, pwede natin i-edit yung reel. Ayan. So ngayon, i-edit, click edit lang ninyo. And ito guys, i-click ninyo itong uh, landscape, no? Itong landscape na word. Tapos, pwede ninyo yan siya guys, i- i-move itong project natin para naman ito ay maitama natin, no? Maitama natin, ayan. Sa pagturo natin, landscape is tsaka nalalabas pag yan po ay pininpoint na natin dito sa ating screen. Kunyari, ganon, no? Example, itong title natin is from the start up to the end. Naka-display na po yan siya. Si landscape, magdi-display lang yan pag tinuro ko na siya dito sa screen. Ito guys, ito ay pwede ninyo siyang madrag, no? Para ma-adjust ninyo guys yung uh, caption na sinushow ninyo dito sa screen. Ngayon, ipakita ko sa inyo guys. I-play lang natin saglit. Ayan.
And then, ayan po siya, no? So, adjust lang natin konti. Medyo late si landscape. Ayan. So, ngayon, ayan. So, diba? Tapos, all the way up to the end na po yun, yung, uh, let, yung caption na lalabas dyan. So, ngayon guys, magdagdag pa tayo. Pagkatapos dito ng landscape, may tinuro pa ako dito na isa. So, itama lang natin ito guys. Tapos, dito sa pinakababa, add text lang po tayo. Ito po ay iwasan din natin gumawa ng seven hundred twenty na pixels, no? Meaning, ito po ay pinaka low quality na klase ng video, no? Uy. Or less resolu- resolution. Ito yung resolutions ng uh, video na pinakamababa. Kasi pag in-upload pa natin ito sa Facebook guys, lalo pa siyang bababa. Kaya blurry yung um, video natin, hindi maganda yung quality. So ngayon ganun guys, at uh, again, i-highlight lang. Ayan, click done pagtapos na. Tapos dito guys, dito yun siya matatama sa pinpoint ko. And, uh, ayan. Ay, ito guys, ay pwede ninyo ma-up and down kung hindi ninyo makita itong bawat caption, no? Pwede rin ninyo i-click ito para yan po ay lalabas dito sa pinakababa ng, ng uh, video clip ninyo. So, dito guys, ay i-drag lang ninyo, itama lang ninyo itong dito, no? Para sa pag-pinpoint. So, ayan ay i-review na natin yan mamaya. So, ngayon, kung nyo nakikita guys, all the way up to the end na po yung caption na yan. So, meron pa tayong tinuro dito. Ayan. Magdagdag pa tayo, add text. Add text lang guys. Paulit-ulit lang yung process dito. Iwasan din natin ang paggawa ng um, video na merong watermark. Uh, ayan, may watermark, no? Kasi bawal po yan dito kay Facebook. Ayan, again, i-highlight lang natin. Click done pagtapos na. Ayan po siya, no? Tapos may isa pa dito. Dagdag lang tayo, isa pa. Ngayon, iwasan din natin ang pag uh, gawa ng video na, ma na mahabang video, no? Iwasan din natin ang paggawa ng Reels video na mahahaba yung video natin. So, ayan, long video. Again, highlights. And then, uh, kung meron kang uh, customized na color, ayan, click done lang pagtapos na. Tapos, itama mo lang dito sa tinuro mo. Saan na yung, uh, dito guys. Ayan po siya.
Ayan, no? So ngayon, uh, magdagdag pa ako ng isa kasi meron pa akong tinuro dito sa pinakababa. Ang gawin ko dito ay sana nakatulong, ganon. Ayan, click done. Tapos i-ano lang natin, itama lang natin sa tinuro natin. Ayan, dito. So, ayan po siya. Ayan po siya. So, ayan guys, kung hindi ninyo ito makita, like kunyari, ganon siya, no? Ayan guys, ay pwede ninyo itong i-up and down, up and down para makikita ninyo lahat ng caption na nilagay ninyo dito sa inyong project. Dito lang yan sa pinakababa ng itong clip natin. So ngayon, i-review natin yung ating project dito guys kasi um, kailangan natin tingnan pag tama ba yung mga spelling natin, tama ba yung pagkalagay natin, no? Kung uh, nagka-timing ba yung pagkaturo at saka paglabas ng caption. So ngayon, ipi-play natin. Okay, landscape, pixels or less resolutions, watermark, long video, and ayan, perfect timing po siya guys. Ayan, di ba? So ngayon, i-cut ko itong unnecessary sa pinakadulo ng video clip. Hanggang dito na lang yung video clip na aking uh, ilagay, no? So ngayon, i-drag lang natin ito. At ito guys, yung mga text natin dito o yung mga caption ay magfa-follow na lang yan sila, no? Kasi iwasan natin ng medyo mahaba guys as possible, no? So ayan. Ayan, timing na po siya. So yun lang guys, napakadali lamang. Tapos click done lang ninyo pag yan po ay tapos na. And then dito guys sa audio, i-click ninyo yan. Pwede kayong mag-add ng music. Ayan, mamili lang kayo dito. Pero dito guys ay hindi ko siya masyadong nire-recommend kasi hindi natin alam dito kung itong mga um, music ay safe gamitin. Kasi iba dito kahit non-copyrighted yung nakasulat, merong copyright issue. Kung meron kayong sinave na music, i-click lang ninyo itong save audio ninyo, no? Tapos dito mamili kayo ng mga music. O di kaya ay pwede kayong mag-straight sa, like kunyari, may natipuhan kayo na audio at yan po ay save. Tapos use audio, i-click lang ninyo yung use audio. Kunyari, ito sa mga audio na ginagamit ko dito, no? Click lang ninyo yung use audio, punta lang kayo ng camera, and ito, same process lang din, no? So ayan, pagkatapos click done, and then next. Tapos, gawa ninyo ng mahabang description dito guys para, yun nga sabi ko, habang ugaga ang mga manunood ninyo sa pagbabasa ng uh, caption sa screen at dito sa description ninyo, paulit-ulit na napiplay ang inyong mga Reels video. So yun lang guys, at kung gusto ninyong gamitan ng Uh, like kunyari, mag-tag ng location, add topics dito, no? Nakadepende sa inyo kasi ako guys, hindi ko na to ito ginagawa, no? Hindi na nga ako gumagawa ng hashtag. So ayan, at share now kung yan po ay ready na.
So ito guys ay usually ginagawa straight sa paggawa ng Reels bago kayo mag-post ng inyong mga Reels video. So gawa ninyo ng caption and dito i-adjust lang ninyo, no? So sana ito po ay nakatulong. Bago natin tapusin itong video guys ay mag-shoutout muna tayo sa ating mga manonood. So shoutout kay Lilibeth Deliote, watching from Sarangani Province, GenSan. Shoutout to Radheya Mustafa, uh, watching from K S A. Shout out to Nene Godenes, watching from Cebu, Philippines. And shout out to Beth Agustin, watching from Pulilan, Bulacan. Um, shout out to Lorna Topacio Islao, watching from Manila. Shout out to Seredan Montibor, watching from Makati City, Philippines. Shout out to Johanna Tatad, watching from Cavite. Shout out to Esther Silvano, watching from Bicol. And lastly, shout out to Gina Vlog, uh, watching from Bohol. So ito lang muna guys yung mga tao yung i-flex natin, and uh, yung mga the rest na andun na nagko-comment pa ay uh, i-flex ko kayo guys sa susunod na mga video. So maraming salamat guys sa inyong panonood at uh, pakishare ng ating video guys. Huwag kalimutan na i-follow ako, Simply Rona, for more. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!